Okay mga master, meron tayong charge controller dito na bubuksan. So titingnan natin yung loob kung bakit mabigat ito. At para malaman natin kung ano ang nasa loob. Welcome back mga master. For today's video, bubuksan natin tong PWM na charge controller kung ano ang nasa loob niya. At para malaman natin kung solid ba yung nasa loob nito, yung mga pyesa niya. So buksan na natin mga master. Yan, kuha lang tayo ng pangkalas. Ayan. Pangkalas. Palit masyado. Ayan, para malaman natin at mayroon nagpapa-review nito kung solid ba daw yung nasa loob nito. <clears throat> Pero dahil PWM lang to, wag na nating asahan na kung ano man ang makikita natin sa loob ay yun na yun. Kasi hindi naman to parehas ng MPPT. Okay, malalaman na natin mga master kung ano nasa loob. Ayan na mga master. Ayan. Ito na mga boss. Ayan na. Okay. Ayun. So, kaya pala siya mabigat mga master. Gawa ng dito, solid. Ayan. Napakabigat ng metal. Nung metal na to. Ayan. Kaya siya mabigat. Gawa nito. Ayan. Pinaka heatsink ng MOSFET. Ayan. Mayroon naman siyang ayan, 5 pirasong MOSFET. Napakasolid naman. Titingnan natin yung harap. Buksan natin mga master. Okay. Ayan, sabi ko sa inyo, hindi to parehas ng MPPT na mayroon coil. Ito, wala to kasi PWM lang to. Kaya lang natin binuksan kung bakit mabigat siya. Kaya yung pala ang nagpapabigat yung bakal. Pero okay naman. Ayan na po. Ayan po yung kanyang loob mga master. Ayan po yung kanyang mga pyesa. Tsaka yung nasa ilalim. Ayan. Ayan po. Okay.
Ayan. So solid naman po yung kanyang mga pyesa mga master. Dahil PWM lang to, kaya natural lang na ganito yung kanyang pyesa. Normal lang yan mga master kasi PWM lang. Hindi siya katulad ng MPPT na mayroon siyang coil. Ayan. So kita nyo na yung loob mga master. Ayan. May limang MOSFET. Ayan. Tapos yung mga pyesa niya dito. Ayan. So para sa akin okay naman to yung ganitong klase ng PWM. Ayan po. Okay, balik na natin. Ayan. Nakita na natin yung loob mga master. Ayan. Ayos lang natin yung ano, pagkalagay. Ayan. So, okay na rin. Solid naman yung kanyang pyesa. Ayan. Balik natin. So, ito lang talaga yung nagpapabigat kasi makapal. Napaka kapal. Ayan. Ayan, balik na natin mga master. Ayan, yun lang mga master. Maraming salamat sa inyong solid na panonood dyan. Paki-like and share ng ating video at na-review na natin to kung ano ang laman niya, kung anong mayroon sa loob. Maraming salamat. Hanggang sa muli, mga ka-DIY.